Yon, Martis na yon, and then galing tayo nag-ano ng Brussels. So yon, mag-unboxing tayo. So meron tayong dalawang ano, pawdi dito. Ang galian ko kasi na yung bisita namin para ping na yun, yung anak nila. Yon, may dalawang... May salad na, coleslaw. Yan, coleslaw. And then yung mga ganito, yung pang snacks-snacks. Yan. Ito, meatball. Ayan. Then, may donut tayo dito. May na tayo. Yun ito, pang barbecue. Ayan. Pang barbecue natin. Ayan. Pang barbecue sya. Then, may sausage din sya. Pang barbecue din to. Mga pang grills tayo dito na ano. Para sa anak to niya, Nilo. Yun ito. Yan, pang snacks-snacks. Yan, may egg. Yan, may ham -nut. Cheese. Ayan. Ayan, na Cheese. Yan, may meatballs. Yan naman. Yan. Yung pang madalian lang kasi camping eh. Yan-yan-yan kasi ano yun, uh, anchovies, yung paborito ni so uh, asyo. Then, may asin tayo. Nagay ko na dito. yon may, uh, anong tawag? Ah, cocktail. Yun, cocktail para sa anong salad. May sugar tayo dito. Yan. May sugar. Then, yogurt ng mga ano, yogurt ng mga bata. Yogurt siya. Yan, may isa pang ano. Then, yung ano, yung pang chocolate Then, yung butter. Meron pa dito. Dito yung mixed salad. Ayan. Para sa barbecue. Paris natin. Then may garlic tayo na powder. Ayan. Dito na rin. Then yun, yung ano, burritos. Yung chicharon. May anak ang chicharon. Uh, <laughs> lima to. Lima to na chicharon. Yung isa kinain ko na doon saan. Kasi sa kaya ito. yon Yung lima siya na chicharon. Sa so, isang burritos at yung rotella. Rotella. Yan. So yun. Yun yung ano, uh, para ano natin consume. Ayan. may mayonnaise. Ayan. So, yun. na yun, yun ay yung whole natin. Ang vanilla kasi mag -anok. Maar heb een ja, Yo. Zo, jullie na. Bye bye. Ja. Hey, we gaan een volleybal was. Ja. Je moet ook niet shit. Zo hier een misschien wel moeilijk gepakt. Ik heb Maar ik vond het ook het voor, maar ik niet zo in een pakken. Het is een rotte beksbal wel. We staan al klaar. Ah, het ja, ja, ja. is veel lichter. En wel licht. Ik denk dat je hem gebruiken en ben je net de school pakken. Ja. ja. Die is al uitgewassen, dus je kunt ze gebruiken. Dankjewel. je ik denk aan alle. Ja. Er nog iets in. Dit ga ja. jij weer. Ito may pa tayo dito. Yan I don't slow the light ko online daw. Okay. Sweeting. Huh? Sweeting. Hello guys. Master Chef. Here. My love, I have a garbage okay. there, my love. Can you go on direct? direct? Yan, nandiyan yung ano natin. Hindi dito. May gulay tayo dyan.

na ganyan, ano. pag ka ng ganyan, yung eh, Bahay. Yan. Narami dito nag-ano, na. Dito na tumitira, yan. Hello, hello, hello! Uh, Thursday ngayon. Ah, uh, nandito pa tayo sa bakasyon. So, ah, uh, andito tayo sa Asia Food Center. Yan. Uh, ano yan? Thailand ah. Uh, thai yung ano, may-ari. So, tayong may-ari dyan. So, papasok tayo dyan. yon Dito tayo. Asia e, Food Center. So, papasok na tayo. Hmm, it's cold, eh. Ay, hindi siya masyado, ano, malaki. It's not so big. Here, my love scene. You're a thunder wife. You just wait and then you, just... you eat, oh, you eat some... oh. Not here, not in, in the house. Okay? may malunggay. May dala din ako malunggay. Before tayo nag-ano, ngayon mga bakas, um, nag ano, ako, nag-harvest, nag-harvest ko yung ano, malonggay ko. Meron din ako doon. So, hanap tayo ng pang-ano. Yung mangga ng ganun, ang, yung ganito. Alam niyo yung price, yung sour yung mangga. 11.95. kilo. Ada sa kilo nung may nang si 21.50. Ano yung price? Yeah, I, uh, because I have a malunggay, yeah, I need to yeah